Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jimmelyn Japitana. Ako po ay nanghihingi ng tulong sa inyo at ako po ay may sakit ng kidney disease stage 5. Gusto ko sana humingi sa inyo ng tulong kahit financial lang. Financial lang sa aking pagdadialysis. Kasi 3 beses po ako sa isang linggo dinadialysis. Yun lang po, marami po salamat.
Patungo ako ngayon sa Barangay Santiago, Santo Tomas, Batangas para maghanap ng taong matutulungan. Dito ko na nga nakilala si Dayday na may ilang buwan na ding nagda-dialysis.
Ate, sino yung nakaupo na yan na may face mask? Ayun.
Si Ate Dayday po, Jimmelyn po ang pangalan niya.
Nakaupo. Yung may ano sa leeg.
Opo.
May tapal. Ano siya? Anong may sakit siya?
Opo.
Ano?
Sa kidney po yun ang alam ko.
Sa kidney.
Opo.
Sige. Lalapitan ko lang ha.
Sige po.
Salamat ate ha. Yan. Ito po si Dayday. Lapitan natin. Hello po ate.
Hello po.
Okay lang. Kayo daw po si Dayday.
Opo, Jimmelyn Japitana.
Ano po?
Si Jimmy.
Jimmelyn. Mm. Paano po kayo?
May ano po ako, kidney.
Stage 5.
Stage 5.
Young one po. Chronic kidney disease.
Kidney chronic disease. Stage 5.
Stage 5.
Ah, okay.
Dialysis na po siya.
Matagal ka nang ginaganyan ate?
Magtatatlong buwan na po.
3 buwan na siya.
4 months na, 4 months na.
Magpo-4 months.
Problem.
Opo.
Ah. Naman na may ganyan ka.
Anong January? January ba?
Ha?
January.
Oh, wala ko.
Ano-ano niyo po si Dayday, sir?
Asawa ko po.
Asawa niyo. Ilan po anak niya?
Dalawa po.
Dalawa.
Paras babae.
Yung isa nasaan?
Nasa tiyahin niya po. Sa
Mm. Ano pong trabaho niyo, kuya?
construction po, nagsa-sideline pagka, oh, dialysis po kasi namin mamaya eh, mga alas 10.
Sideline. Ang dialysis na libre, hindi.
Hindi po, may bayad po.
Ay, hindi. Sige. Anong, oh.
3 times a week po siya. 3 beses po sa isang linggo ang
Bali, anong tunay niya pangalan?
treatment. Jimmelyn Japitana po.
Jimmy, Jimmelyn Japitana.
Jimmelyn Japitana. Oh.
Tapos si Ma'am Jimmelyn Japitana. Okay lang sa'yo, ate. Mananawagan tayo. Baka sakaling may makatulong pa sa'yo, ano? Oo. Yan. Hirap umihi ka, ano?
Opo. Papatak-patak lang po kasi kung ano siya eh, stage 5 na.
Oo. Tapos 3 months ago, no, naramdaman niya, nagkaroon siya ng problema sa kidney.
Hindi po, bali ang una po sintomas sa kanya, putlang-putla po yung kuwan na talaga, madilaw na madilaw na.
Oo.
Tapos, ang kuwan namin, yung sa platelet niya, mababa na.
Mababa na.
Opo, di nagpa-CBC kami. Yun nga po, ang sobrang baba na. 1.6 na lang.
Oo.
Tapos sabi sa amin ng doktor, eh kailangan na daw ma-confine. Kasi pagka nag 0-0 na, wala na, makakuha na. Eh di agad namin dinala sa regional. Kala ko naman, yun lang ang problema.
Oo.
Sasalinan lang ng dugo. Eh nung na-check lahat, eh ang taas ng creatinine niya, 1.6. Eh yun, sinabihan ako na <clears throat> ang kailangan talaga sa kanya, tutubuhan. Yan, bubutasan kasi kailangan i-dialysis. Eh, nagdalawang isip ako kasi natakot ako nung gawa ng bubutasan. Sabi ko, baka may magagawa pa ng paraan. Sabi nila, yun lang daw ang tayong paraan para malunasan yung kanya, para tumagal pa. Eh di, nagdesisyon na ako na kuwan. Sabi ko, sige po kung ano pong kailangan eh para tumagal yung buhay ng asawa ko. Eh di, binutasan na nilagyan nila ng gano'n.
Oo. Dinadialysis siya ilang beses sa linggo?
3 times a week po.
3 times a week, magkano yun?
Bali, kung po, ang treatment niya is 600 buod pa po yung turok niya na 650 kada treatment.
So, every treatment, 650.
Opo, yung sa hemoglobin niya.
Oo. O, paano mo na, ano siya?
Oo. Bali, kung po, yun nga, tulong na rin po ng mga kamag-anak ko, tsaka yung biyanan ko. Tapos, yun po, nagsa-sideline din po ako pagka walang dialysis. Katulad ngayon. Pag ngayon po, hindi ako pumasok gawa ng treat ko nga niya ngayon dialysis.
3 buwan, pero dialysis, matagal yan eh, no?
Matagal po talaga.
Matagal na gamutan, no?
Hindi po natin alam kung hanggang kailan.
Hindi. Ano na dyan? Ano ka ba? Ano yung mother mo? Ah, mga kuya mo. Ah, talaga. Tatay, kamusta na kayo? Hmm. Kamusta na kayo? Anong kanya? Ako yung si Mr. Cam, yung taga-Pilipinas. Ay, hingi kayo ng tulong sa akin ni Juan, ni Carl, kaibigan ko. Ay, bro, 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 bro. Eh, ano ang pangalan? Ano ang pangalan niyo?
Jimmelyn po.
Ah, matagal na ako kayo may sakit. Matagal na.
Bago pa lang.
Ah, ibig sabihin ni Juan, hindi laki na rin ako nagagastos sa ospital.
Oh.
Oo. Kami, ako yung kaibigan ni Carl na pupuntahan nga ako sa amin. Ako si Mr. Cao, yung taga-Pilipinas. Eh, napuntahan ako sa amin. Kahit pa paano sabi ko, makakatulong kahit kunting bagay. Para naman kahit pambili ng gamot, pambili ng kung ano naman makakapagbigay sa iyo. Ah, may dala ako din ni Juan. Kusihan, may dala ako din ng isa kapang bigas. Ay,
Ikaw pang sabaw-sabaw para bigyan si ate ng malakas na katawan, bro. Kailangan ko pala ito sa Guardians.
ay, ari, ari, karne baka.
Magandang umaga. Magandang umaga po.
Kasi ang aking negosyo, karne ha. Ari, talaga pangluto mo ha. At nini, ari, kunting bigas. Kahit pa paano, bagamat hindi namin kayang pagbigay ng malaking halaga, at least, maitulong man lang sa'yo pambili ng gamot. Neng, ari ay kwan, 3,000. Ari, 3,000, pambili mo ng gamot ha.
Maraming salamat.
Oo. At talaga namang pagaling ka. Pagaling ka para kwan. Ilan ang anak mo?
Hello.
Are, ano yung si brother ngayon lang? Oo.
Yung panganay ko yung nag-isa sa amin.
Pagka mawawala ng pag-asa, awa ng Diyos, gagaling ka. Lagi ka lang tatawag sa Diyos, pasalamat sa lahat ng nakakuha. Hindi man ibibigay sa atin ng Panginoon ang mga ganyang problema kung hindi natin kakayanin. At sige na, kami ikaw ka na. Oo. Salamat sa iyo. At si Mr. Gab, ha? Oo. Neng, sige, ah.
Maraming salamat po. Maraming maraming salamat.
Bahala ka na, brother, sa aking nakayanan, ha?
Ito, napakalaki po ng namin.
Tayo.
Salamat kay Lord. Balang araw, at ako, makakatulong din ako sa inyo. Babalik ako ulit kayo, babalik, babalik at babalik ako sa inyo. Para kung sakali naman tayo magkaroon ng konting maitutulong palalo na mabibigyan na tayo ng pagkakataon, eh, babalikan kita na yun. Malay mo, pagbalik ko, malakas na malakas ka na, makakapagtrabaho ka na. Ah, ano ta kineke mo? Hindi naman.
Hindi po, dialysis po.
Ah, dinadialysis ka.
Oo, 3 times a week po sa
Malay mo, pagdating ng araw ang bayan ng Santo Tomas ay magkamaroon na ng libreng dialysis.
Sabi nga po.
Sana ngayon magkamaroon na tayo ng libreng dialysis para sa katulad yung mahihirap, sa katulad natin na talagang walang pambayad na sa mga ospital, yung mailibre. Eh kami batang bata. Ilan taon ka na, Neng?
Thank you.
31? Sa ikaw, bro. Amay, magsimba kayo. Mapagaling ka, ha? At awa ng Diyos. Gagaling ka. Kasi Neng, ha? Ano na kami? Ano na kami, ha?
Maraming maraming salamat.
Salamat po.
Oo.
Kaya maraming salamat.
Oo, ha?